Ano pong mangyayari sa ari-arian ng tatay ko kung wala po siyang nagawang will?
May karapatan ba ako sa mana ng namatay kong asawa kahit na naghiwalay na kami?
Attorney, pwede po bang maging tagapagmana ang mga anak sa labas at ampon kung nakasulat naman ito sa will?
Isa sa mga karaniwang isyu sa pamilyang Pilipino ay ang tungkol sa mana o inheritance. Madalas rin na problema ay ang hindi malinaw na hatian sa ari-arian dahil sa kawalan ng huling habilin o last will and testament. Ano nga ba ang nakasaad sa batas tungkol sa mga usapin ng mana? Nakasaad sa Civil Code of the Philippines or Republic Act number three eighty-six kung paano maipapamahagi ang mga ari-arian ng pumanaw sa mga tagapagmana kagaya ng will o paraang itatakda ng batas. Ang will ay isang kasulatan kung saan nakasaad ang pangalan ng mga taong mapagbibigyan ng mana. Ito ang unang susundin ng korte. Mayroong dalawang uri ng will na pwedeng gawin, ang holographic will at notarial will. Sa isang holographic will, nakasulat kamay ang will gamit ang personal na wika nito. May petsa at pirma ng testator. Ang notarial will naman ay maaaring printed copy na pinanotaryo sa abogado. Mayroong pirma ang bawat pahina at dapat may tatlong witnesses na nasa tamang edad na pipirma rin sa huling bahagi ng will. Mahalagang tandaan na ang will ay isang opsyon lamang. Hindi porket wala nito ay hindi lehitimo ang mana. Kung walang will na naiwan ng yumao, susundin naman ang probisyon ng batas sa pagkasunod-sunod ng tagapagmana. Papasok dito ang tinatawag na compulsory heirs. Ano nga ba ang order of succession o pagkakasunod-sunod ng mga tagapagmana? Para mas madaling tandaan, simple lang ito. Ilarawan sa iyong isip ang angkan ng pumanaw. Tignan ang mga kamag-anak. Pababa, pataas, at pagkatapos ay pahalang. Kung ang pumanaw ay may lehitimong anak o apo o tinatawag na descendants, sila ang mauuna sa mga magmamana. Kung wala namang mga anak o apo, ang susunod ay ang mga lehitimong magulang o mga lolo at lola o tinatawag nating ascendants. At sa okasyong wala ding mga ascendants, may karapatan din na mapamanahan ang mga surviving spouse o naiwang asawa. Dapat sila ay legal na kasal, natural children o mga legal na ampon. Panghuli, mga ilehitimong anak.
At kung wala naman ang mga nabanggit, doon lamang maaaring magmana ang mga kapatid at ibang kamag-anak ng pumanaw. Marami rin ang nagtatanong kung ano-ano nga ba ang mga pwedeng ipamana. Ayon sa ating batas, lahat ng pag-aari ng isang tao ay pwede niyang ipamana, kagaya na lamang ng alahas, pera, o real property gaya ng lupa. Pero may isang bagay na hindi pwedeng maipamana. Ito ang utang ng yumao. Halimbawa, kung ang yumao ay may naiwan na mga loans, utang o obligasyon, maaari lamang itong singilin mula sa naiwang ari-arian. Hindi pwedeng personal na mapanagutan ito ng mga tagapagmana. Tandaan na sa pagsasalin ng mana ay mayroon pa ring gastos, gaya ng inheritance tax, transfer of rights, at iba pa. Kung may gusto kang linawin tungkol sa mana o iba pang tanong tungkol sa iyong mga karapatan, maaari kang kumonsulta sa Tisha Hustisya Facebook page o mag-text sa mga sumusunod na hotlines. Tandaan, ikaw ay may karapatan, kaya rights mo, ask mo na!